May dakop dito guys. Hala!
Hala! Patay!
Hello, what's up guys? Sa vlog na to is samahan nyo ako na kunin ang ating pang daily bike since nabenta ko na yung M T fifteen ko. Di ko kasi gusto i-daily ang Z nine hundred kaya kukunin natin yung ating old X R M. Yes, ang old X R M. My first ever bike. So shoutout muna kay O'Neil Blaze. Salamat sa support, bye. Let's go. Jinsan. Ilubas. Ay, ilubas lang. Wala na. We'll see. So, yun guys. Huwag kayo pa-uuto. Wala na daw yellow bus. <laughs> Para wala ko daw.
That's quite big.
Oh my God. <laughs> Ah, sige, kanan lang. Okay lang. Para di na po magbungkag. Nice ka, bay. Aman ta diretso. See you nice.
Aga sa bata.
The best kid guys. Mm. So, meeting na tayo guys. Wala edit na, wala di ko nabtag college, no?
Bye bye.
Sige bye, thank you kay bye. Ingat bye. So ito na guys, ang legendary X R M natin. Ano na to? Mga fourteen years na to guys. And ito ang gagamitin natin pag uwi. Ito na yung pang daily natin. Okay. Pauwi na tayo, Davao. Gamit ito. Hala, <laughs> ang ulan. Joke lang yung ulan. Hindi yan, panakot lang yan. Sorry guys, hindi ako makapagsalita sa traffic light kasi baka marinig ako ng katabi ko. Introvert pa ako eh.
Ngayon, chill lang gani siguro tayo, mga siguro sixty, takbo ang sixty lang. sixty to eighty lang. Ay, nakakapanibago. At peace tayo, at peace. So, background history lang pala. Ito pala yung pinakauna kong motor. Kaya, naka, kaya parang nostalgic din siya in a way. <laughs> Sa mama ko to. Tapos nung nagkasasakyan kami is hands me, hand me down na siya sa akin ng mama ko. And then twenty fifteen hanggang twenty nine, twenty twenty sa akin to. Tapos yun, nakabili tayo ng M T fifteen. And then and then recently lang is yung Z nine. So oh my goodness. So nagtataka kayo bakit nasa iyo pa yung X R M pero yung M T fifteen wala. Eh kasi itong X R M ko binenta ko sa tito ko lang para pandagdag sa M T fifteen. So nasa kanya lang to. And ngayon ano ko na lang, binay back, buy back. Oh my goodness, alikabok. Ah! Damn it! May bato, sana hindi naplatan. Problema talaga. Wait lang, pa dito nga tayo sa likod nitong truck para slipstream. Takbuhang eighty lang. <laughs> Ito na yung gagawin kong pang daily sa Davao. Kasi pag bibili ka ng bibili ka ng ulam, naka Z nine ko. Yung ulam fifty pesos, yung gasolina mo one hundred. Lugi. <laughs> So ano talaga, practical, practical. <laughs> Nakakangalay na, my goodness, hindi, wala pa tayo, hindi pa tayo nakaka one sixteenth of the way. Hubarin kaya ko to, hubarin ko kaya tong gloves. Ah, better. Nadudulas kasi. Dumudulas sa gloves. I mean, dumudulas sa gloves. Dumudulas sa gloves. Oo nga, dumudulas sa gloves. Or madulas yung gloves. <laughs> Madulas yung gloves, kaya nangangamit. Pero, ito, ganito lang tayo. Pero ano ah, I will keep repeating it. Don't do as I do, do as I say. Always talaga wear protective gears. Huwag nyo tong gayahin. For now lang to. <laughs> Tama ba na overtake tayo sa right?
Hindi. If you answered yes, kagaya yung tao na yon, mali kayo. Or actually hindi naman. Kaso nga, ay kaso lang nasa blind spot kasi kayo. Pag sa right kayo overtake at ha, discourage talaga overtake sa right. Lalo na truck. Mukhang maabutan talaga tayo ng ulan. Oh no. Oh no. Wait lang, hanggang saan ba to? Hanggang doon lang man yan, oh. Doon siguro tayo aabutan ito. Ang ulan na ba doon? Hindi yan, hindi yan. I rebuke. Dito lang yan. Clear kasi dito, dyan oh, sa unahan. Wala yan ah, ano lang yan. Ligaw na ulan lang yan. Bakit kasi fourth gear lang to? Oh no. Oh, walang ulan masyado dito. Na-sandwich tayo. Hindi, I rebuke. In Jesus' name. You will not rain on my parade. Oh, literally. one hundred na takbo natin, guys. Mas okay pala to patakboy ng one hundred kasi di masyadong ma-vibrate. Diba? Walang ulan. Sino ba yan si ulan? Ang alam ko si Jesus. <laughs> May Panginoon nga. <laughs> Oh, diba? Walang ulan dito. Konting sakripisyo na tuyo na agad tayo. Galing talaga ni Lord. Feel ko nangitim na yung kamay ko. Nasunog na. Kung may one million kayo guys, ano gagawin nyo or ano bibilhin nyo? Kung halimbawa pumunta kayo sa A T M, withdraw sana kayo, tapos check balance, pagkakita nyo, wow, one million, what would you do? Double it and give to the next person? <laughs> Ako, ano kaya? <laughs> Bili motor. <laughs> Motor na naman. What was that? Sarap na mag-adventure ba? Ba't pa ako bumili ng naked? Naked na adventure na lang sana binili ko. Pero hindi kasi masaya maninuhin, maninuhin drive. <laughs> Magmaneho, manimanuhin, ma maninuhin, manehohin, drivean. Oh, shout out sa nakaka-recognize ng lugar na to. Shout out. Jano, Jano, shout out.
Nag-giveaway na ko. Mga hindi yung taga Davao guys. Nakikiraan lang yan sila dito. Ah, nasa Davao na tayo guys. Almost. Ay, pero finally nasa checkpoint na. Er, Jinsan? Okay, thank you. Ay, Davao, Davao, Davao. Ika, uy, what happened? Nakatsaw siya, katsaw. Ay, finally. Malapit na tayo. Kinitkit na ng something ang kanyang plate number. Allah, huwag niyo itong gagayahin guys. <laughs> Ang ginagawa ko is pinapakita ko yung mga di nyo dapat <laughs> gawin. Ayokong pumatel. Gusto kong manood. Ako ay katogo na. Kaayo. Oh. Buti may instincts tayo guys. Ah, <laughs> ang hina. <laughs> Hina ng acceleration. Alangan, syempre one two five. Para akong nagrereklamo na ba't matamis ang asukal. Duh. Ay, pero dito na tayo. Malapit na talaga. Nararamdaman ko na yung higaan ko. Ako'y bugbog. Wala din kasi na akong maayos na tulog. Ngayon na guys, banking tayo. Mm. Still got it. Still got it. Still got it. Ay, masakit na yung ulo ko. Masakit na yung katawan ko. Masakit na yung kamay ko. Masakit na yung puwet ko. Masakit na yung likod ko. Masakit na yung puso ko. Ba't pa kasi di tayo gusto ng gusto natin? Isa shoutout kita ngayon. Shoutout kay Wawa Wiwa. Kung gaano kabilis si T E O, ganun lang din tayo kabilis. Huwag lang natin overtaken si T E O guys. Ayoko na talaga guys. Ako'y antok na antok na. Sige. Oh. Para kaming dalawa kaming yun, taga Davao yun guys. Sigurado ako. Nang gigiveaway. May dakop dito guys. Lo. Wonder. <laughs> Motor.
Shit. <laughs> Tagasolina. No, tagasolina. Buti na lang, malapit lang dito. Putlig tail. Hindi na siya fuel efficient like before. Dati nakakauwi pa ako eh. Nakakauwi pa ako galing GenSan pa Davao na hindi nagpapagas. Ay nako, abala. Bye.
Kanus-a ka maglakaw?
<laughs> Kakahiya ito guys. <laughs> Buisit na motor to. Ay wag.
Hala! Patay! Na dos mil na ko, nabuang na.
Pila yung na-charge?
Dos mil two hundred double man ako, oy, nabuang ni.
O sige, unsaon man na?
Eh, void lang na to.
Manang kapitanan mana siya.
Ala. Ano to? <laughs> Sunod-sunod yung kamalasan natin. <laughs> What is going on? What's next, ha? What's next? Uh, so four liters, one hundred forty-three. Paano ba yan? Ah, naka one forty-three, siguro mga one forty. Sige, lagyan natin one forty. Para ano, one forty divide four is four, eight, twelve, sixteen, four, eight, twelve, twelve. So this thirty, thirty-five kilometers per liter? What? That's not how it used to be. Mas magasto pa to sa M T fifteen ko. M T ko nasa ano lang, nasa forty kilometers per liter. Ah, nawala to, nawala antok ko. <laughs> Nagka-problema pa, my goodness. Hi, we're finally home. How are you? How are you, boy? Sakit yung ulo ko. Tulog muna tayo. So, yun muna guys. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Abangan na natin yung susunod na episode. Peace.